Daan po kami ng unit, unitop at kulang yung biwas. <laughs> Ah, sa likod ah. <laughs> Ayos ah. Parang nakauwi din ako ng Santa Cruz ah. Parehas lang ng Santa Cruz, no?
Meron din pala akong dito. Ano? Kabili pa din sa ano. Ito.
Oh, ito nga. Mga kawelo.
Oo. Ipon.
Ay, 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 oh, dami.
Oo. Ito.
Ay. Ano kaya to ah? Naka, nakakain ba to?
Pabigat. Pabigat. Kutsara.
Wala, hindi naman kawil to eh.
Ay, parang kutsara.
Ito, palutang.
<laughs>
Ito, ya, oh. Ito, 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 palutang.
Palubog.
Ang gagamit eh. Oh, dali, dali.
Ah.
Sige.
Huwag siya fishing.
Ang laki eh. Ya, ito, pali, palutang. Eh, pabigat.
Ito, laki mo.
Ito, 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 pabigat.
Ay, pala meron.
Pabigat.
Aba, ano ito?
Nakita ko si Engineer, Engineer Mondes ah.
Nandiyan, nandiyan.
Nasa likod, nasa likod.
Oo, oh,
<laughs>
Yeah, gato.
Pwede na rin ito. Ito.
Magkano makina?
Door na.
Oh, itama mo na ito, isa. Wala nga makina eh.
Ano na lang yan, yan? Palakasan na lang ng braso.
Lalagyan, lalagyan mo na lang ng tali.
Eh, kawayan nga, nakakaya eh.
Yan, magbabayad na kami.
Kaya mo yan, ya.
<laughs> Ay, magbabayad pala si boss, hindi kami. <laughs>
Bili.
Kailangan pa ng pala? Panghukay ng bulate. <laughs>
Walang masita. Hindi, ganun na lang yung gagawa na lang tayo ng pat...
Ito, ito.
Kala mo lang nasa ano kami, Santa Cruz. Pag nasa loob ng unitop.
Laki nga naman ng unit.
Pero nandito tayo sa Antique.
Sprayan niya eh. Sprayan ng silver. Ah, wala ka na. Oh, kasi na, nangangalawang yun.
No.
Sprayan mo ng silver.
Okay.
Sais?
Ang nagtatago sa alias na maldita. <laughs> Let's go!